Yan, good afternoon. Dito tayo. Ang daming tao. Gano'n kami ngayon? Magbi-beach kami ngayon, magbi-beach. Dito tayo. Magbi-beach kami ngayon, mga kaibigan. Ayun oh. <clears throat> Doon tayo oh. Doon tayo sa may ano. Daming tao. Daming tao dito, mga kaibigan. Ayan, mga kaibigan. Dito kami sa dagat. Uh, maliligo kami. May maligo ka lang dito. Oh. Pwede. Kaya, kaya. Nakaharap yan? Oh, ayan oh. Oh. Dito oh. Doon, doon, dito banda, doon tayo. Doon, doon, doon banda. Doon banda oh. Tayo dito. Doon. Ligo kami.
Ayan. Kaso lang hindi tayo nagdala ng ano. Hindi kami nakapagdala ng sunblock. Okay lang. Mahapon na naman eh. Ayan, okay na yan dyan oh. Ayan, malalim na. Pwede na yan dyan. Ayan, mga kaibigan. O, tama na, dyan na lang yan. Yan. Malalim, malalim na dito. Ang daming tao, mga kaibigan. Ang daming tao. Yun. Ligo, ligo si madam. Ligo, ayan oh. Ayan oh. Wow, wow. Ang ganda, lalim. Ayan oh. Ang daming tao. Ang daming tao, mga kaibigan. Woo!
Kung kayo see next video again. I love you.
Yun oh, daming tao dun oh.
Yan, lagyan lang natin ito doon.
Oh, lagyan natin doon. Maliligo tayo. Maliligo kami ngayon. Nag-video lang kami. Yan. Ang daming tao doon naliligo doon. Dami oh. Daming tao naliligo. Sige, iwan natin ito doon.
Kaya malapit sa ano yan eh.
Ha? Pwede na dyan. Ha? Uh, sarap maligo. Hindi naman natin pwede layo doon. Lalayo doon. Oh. Tama lang yun doon. Maligo lang tayo dyan. Pwede nga dito eh. Ano ba ito? Mabato? Dito banda oh. Kaso lang mabato yata dyan. Low tide na low tide siya oh. Altona Beach, mga kaibigan. Uh. Relax, relax din. Pag may time. Meron doon na may nangunguha ng shell oh. May nangunguha ng shell. Oo. Pwede tayo manguha dyan oh. Tignan ko nga, manguha nga ako ng ano, tahong. Ayan oh, madaming tahong oh. Ah, ang daming tahong. Here. Dami oh. Ayan oh.
Daming tahong oh. You know? Diba? Okay ah. Eh, di yan ah. Dami oh. Libre ito mga kaibigan. Daming tahong. Ayan. Doon doon banda oh. Doon doon. Doon tayo doon.
Saan?
May doon doon.
Dito rin, ang dami din eh.
Yan oh. Dito dito.
Ito, ang dami oh.
Yun oh, lalaki oh. Malalaki.
Pwede na itong kainin?
Oo naman. Daming tahong. Madami tayong lilinisin dito oh. Oh, may ano pa oh. Seaweed. Yan oh. Dami oh. Oh, dami. Yan oh. Oh, ayos.
Ayun.
Ayos ang buto-buto. Dami dito oh. Malaki oh. Ito, malalaki oh. Piliin lang natin yung malalaki. Ayan oh. Yung malalaki lang pipiliin natin. Yun. Dami. Grabe oh. Dami oh. Oh. Grabe, ang daming mga kaibigan oh. Daming tahong oh. Kaya pala maraming ano dito eh. Maraming snapper.
Yung malalaki lang kunin natin.
Ayan oh. Dito pa oh, dami oh. Oh. Wow, ayun oh. Dami oh. Mga kaibigan oh. Pinupulot lang dito sa Australia oh. Yan oh. Mga kinakain ng ano to eh. Ayun oh. Dami oh. Mga kaibigan oh.
Wow.
Malinis kaya ito, Dad?
Yes.
Ano to, Dad?
Ito ba? Dami oh. Merong ano dito oh.
Ano yan?
Ito masarap.
Ano yan?
Wow. Ano to? Yung ano yun? Lato. Ito oh. Lato. Oh. Wow.
Huwag yan, Dad.
Masarap yan. Eh, hindi, dadaling ko yan.
Huwag yan, Dad, yan.
Seaweed yan eh. Yan oh. Dami oh. Daming tahong dito mga kaibigan. Grabe. Tamo. Kuha ko ng seaweeds. Sarap to eh. Ikikilaw ko to. Lalagyan ko lang ano to. Suka tsaka ano. Pero itong mga tahong, dami to. Ano namin, sasabawan to. Dami oh.
Yung medyo malaki lang kunin mo.
Ayan oh.
Ito na yan.
Ha? Testing pa natin, dami pa niya no. Dami pala dito no. Sa lugar na to. Yun oh. Ito. Mga kaibigan oh. Wow! Wow! Nakakuha ako. Wow! Ano bang tawag dito yun? Ito, seaweeds. Sarap yan oh. Hmm. Ayan oh, ang dami oh. Tama na yan?
Tama na yan. Dalawa, dalawa lang tayo kakain yan.
Ha?
Dalawa lang tayo kakain yan. Pag kinulang pa, bumalik dito.
Masarap yan eh, ano, alam mo ba? Grabe mga kaibigan, oh. Dami. Dami oh. Dinudukot ko lang sa ilalim oh.
Dami talaga ng tahong.
Grabe oh. Meron pa, yun oh.
Wow, yun oh. Bihira lang to. Bihira lang to mga kaibigan. To, to, to. Masarap to eh. Alam mo ba yan? Masarap yan. Huwag mo ano yan. Yan, seaweed yan.
May nangunguha din ba?
Nag-high tide na oh. Ayun oh. Kanina.
Wala, mag-high tide na daw.
Ayun, dami nila oh. Ha?
Mag-high tide na eh.
Tama na yan?
Tama na yan.
Eh dito, dito, lalaki oh.
Kunin mo yung malaki.
Ito. Laki oh. Okay na. Lalaki. Ito, nandito sa ano, ilalim oh. Grabe mga kaibigan, dami oh. Okay na, okay na. Ang bilis, nag-high tide na siya oh. Oo, tama na to. Tama na yun muna yan, mga kaibigan. Kasi medyo madami. Ayan. Tama na to.
Yan, dami na kami nakuha ng tahong, oh.
Ayan oh. Dami namin ako oh.
Ang dami, oh.
Uh, ayos. Ayan mga kaibigan oh. Lahat yan oh. Yan mga nasa bato, ang dami, tahong. Grabe. Yun oh, ang daming tahong oh. Grabe oh. Oh, maliliit siya.
Pwede na ba ito kunin?
Dami.
Ah, pwede na daw.
Ano yan, pwede yan. Kuha tayo ng tahong. Ayan oh, dami oh. Uy, kukuha kami ng tahong ngayon. Sige, manguha kami ng tahong. Ayun pa oh, ang dami oh. Kukuha ko ng lagayan. Kaya ito. Daming tahong.
Ha?
Ayan.
Open. Hi!
Okay, ito.
Kuha ka ng maraming tahong, dali.
Ito mga kaibigan oh. Ito, grabe, ang daming tahong oh.
Hmm. Hmm.
Oh, saan ka makakita niyan? Tignan mo, pag ginano mo sa ilalim oh. Oh. Sa ilalim yan. Kunin mo lang oh. Oh.
Hmm.
Dami oh. Oh. Dito lang yan sa Australia oh. Ito, dami oh. Tignan mo oh.
Ano, ang dami.
Grabe oh. Oh. Mm, malalaki nasa ilalim oh.
Ano mo yung malalaki?
Dito sa ilalim eh. No, pag ninukot mo, oh. Uy, puta na. Hindi na ano.
May?
May, may nakuha akong ano, yung tawag na to. Ayos, ang dami mga kaibigan. Yun. Dami. Grabe oh, dami oh. Oh. Grabe, ang daming mga kaibigan oh. Daming tahong oh. Kaya pala maraming ano dito eh. Maraming snapper.
Yung malalaki lang kunin natin.
Ayan oh. Dito pa oh, dami oh. Oh. Wow, ayun oh. Dami oh, mga kaibigan oh. Pinupulot lang dito sa Australia oh. Yan oh. Mga kinakain ng ano to eh. Ayun oh. Dami oh. Mga kaibigan oh. Wow.
Malinis kaya ito, Dad?
Yes. Ayan mga kaibigan. Kami nag nag ano dito. Ano kaya laro mga soccer to, soccer, mga bata. Pwede. Tanong sila ko. Ayan oh. Panoorin natin sila, magsasoccer sila. Ano, ibang lahi. Hindi uso, ibang lahi. Ibang salita. Iba yung salita nila. Panoorin natin yung mga gagawin nila mga kaibigan. Hmm. Galing, eh. Ano kaya gagawin ng mga yan?
Hmm. Ah, magano sila. Jogging sila. Hmm. Hmm. Parang nabangko. Layo ng pinuntahan nila.
Maraming baon.
Hmm. Hmm. Yung iba ba mo?
Tayo.
Layo oh. Layo ng pinuntahan nila. Daming ano, mga kaibigan oh. Ayun oh, mga nagsiswimming. Ayan. Ayan oh, mga
Ito na ginagawa ng mga
mga soccer player yan sila eh. At tinitraining sila ng mga coach nila. Ayan oh. Oh.
Panoorin muna natin.
Training sila ng coach nila eh. Ayan oh.
Hindi pala mag
Dumadami yung tao dun oh. Ayan sila oh.
watch muna tayo.
Ano yung gagawin nila oh. <clears throat> Unahan. Ayan.
Ang training nila.
Tinitraining sila ng mga coach nila. Bakasyon kasi ng mga estudyante ngayon eh. Eskwela. Oh, ayan dito sila ngayon oh. Ayan oh. Wow, okay ah. Yung isa hindi naman sumunod eh. Oh.
<laughs> Hindi sumusunod yung iba. <laughs> Tinuruan na ng instructor eh, oh. <laughs>
Alas. <laughs> Hindi pala sila. Ganda yung training sila, ganyan.
Ayan, oh. Maganda yan sa paa eh. Kaya yan sa tubig sila. Pampatigas ng, tub ng tuhod yan eh. O yung ganun mo, nakalimutan mo. Yan oh. Ang galing oh. Sila. Nasaan na yung mga yun? Ayan oh. Galing oh. Ayan mga kaibigan. Kaya ganyan-ganyan muna tayo. Ayan oh. Ayan sa tabing dagat. Ayan, relax, relax. Ayan, nasunog kaagad yung nasunog kaagad yung ano ko. Wala kasi tayong ano, uh, sunblock.
Yung naman ang asawa ko, gwapo.
Ayan.
Tuloy tayo.
Diba? Ayan oh, sila oh, mga kaibigan oh.
Hmm.
Mm, relax, relax muna. Oh, natanggal yung pagod galing sa ano, sa trabaho.
Soccer ba yan, Daddy?
Oh, soccer yan, yung nilalaro nila. Doon silang soccer mga kaibigan. Ang daming tao doon, oh. Tingnan mo doon sa kabila oh. Ayun oh. Sa kabila, ang dami rin doon. Yun oh. Ayun oh. Ayos. Kami, nagbaon pa kami oh. Ayun. Kaso lang hindi nililinis yung ano dito eh. Tingnan mo, oh. Maraming seaweeds. Walang tagalinis. Yan mga kaibigan.